Ang kwento ay nagsisimula sa isang madilim at mapanganib na gubat sa kaharian ng Albania, kung saan nakatira ang mga ahas, basilisko, hyenas, at tigre. Sa kalaliman ng nakakalungkot na kagubatan, si Florante, anak ni Duke Briseo at Prinsesa Floresca, ay nakatali sa isang puno at halos wala ng buhay. Hinihingi niya mula sa kalangitan ang paliwanag kung bakit naghihirap ang mga tao sa Albania, sinalaysay niya ang mga pagtatraidor at paghihirap sa loob at labas ng kaharian. Ipinahihiwatig niya ang pagkawala ng kapayapaan at katarungan, kung saan naging biktima ang mga inosenteng tao ng mga nagpapakasasa sa kapangyarihan at salapi. Binanggit ni Florante na si Count Adolfo ang itinuturong nagtataglay ng kasamaan, na may plano na nakawin ang korona mula kay Haring Linceo at yaman ni Duke Briseo. Sa gitna ng kanyang pagmamakaawa, nanalangin si Florante sa langit na iligtas ang kaharian ng Albania. Sa kabila ng mga pangyayari sa Albania, siya'y humahanap ng ginhawa sa mga alaala nila ni Laura. Nagpahiwatig na makita niya lamang na umiiyak si Laura sa kanyang bangkay kung ito ay magtatraidor sa kanya, ay ikasasaya na niya. Subalit, sa iniisip na maaaring si Laura ay nasa bisig na ni Count Adolfo, napaiyak at napagod siya hanggang sa mawalan ng malay. Sa ibang bahagi ng gubat, dumating si Aladdin, isang sundalong Muslim, at nagpapahayag ng kanyang pagmamahal kay Flerida. Buong pusong iniulat niya ang matindi niyang pagmamahal para kay Flerida. Nagsabi siya na walang makakatayo sa kanyang daan, kahit ang kanyang sariling ama, at idinagdag pa niya na ang pag-ibig ay maaring maging dahilan ng pagkabulag sa katotohanan at pagkalimot sa katwiran at dangal. Pagkatapos nito, narinig ng sundalong Muslim ang isang tinig na nagkwento ng malupit na kamatayan ng kanyang ama na nawasak ang ulo at iniwan na walang libingan dahil sa takot sa galit ni Count Adolfo. Sa kabila ng hindi pagkakakita sa kanyang ama, alam ng lalaki na iniisip siya ng matanda hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay.